Tumakas ka ba o itinakas ka?
Ah, anong difference?
Ikaw ba yung tumakas, Miss Alice, or yung taong ito sa papel, tinakas ka niya?
Ikaw ba tumakas o itinakas ka?
Paano ba?
I don't think you need advice of a lawyer to answer that question.
Oo nga, factual question lang.
Ba't kailangan pa? Napakasimple
My God.
Ah, ah, Sen, ah, siya po nag-initiate po, pero along the way po, along the way po, hindi po kami magkasama.
ng tanong. So itinakas ka niya. Oo nga, oo nga. So itinakas ka.
Nasulat mo na ba sa wakas, sa papel, yung may-ari ng yate at yung nag-facilitate sa yacht ride ninyo? Miss Alice?
Sen, pasensya na po talaga for my safety po.
No, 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 Miss Alice, kanina sinabi niyo na. Don't tell me pasisinungalingan niyo yung sarili niyo. You told us minutes ago, isusulat mo sa papel para mabasa namin yung dalawang taong yon or kung nag-iisang tao yon na nag-facilitate at may-ari ng yate. Do that now. You said you would do that.
Opo, Sen, ah, hingi lang po sana po ako ng malaking tulong po sa inyo na isusulat ko po pero wag niyo po i-discuss po sa public.
O sige, sige, sige. Okay, okay, sige.
Isulat mo na.
Sulat mo na. Huwag mo na kami turuan. Tsaka yung pangalan ng yate, kung alam mo kung ano yung pangalan ng yate. Dahil sa pagkakaintindi ko, lahat ng mga yate may mga pangalan yan. Sus, tuturuan pa tayo nito mga ito.
Madam Chair, um, before, habang nagsusulat ni, habang sinusulat ni Alice, again, I'd like to reiterate that she narrate her escape story because I think this will be very vital in this investigation.
Before Sen J V, yan, Miss Alice, isulat mo na para ma- makasunod yung ibang mga tanong. Sen J V.
Kasi po dito natin maikukumpara eh. No, this will uh, this will be able to to compare and confirm some of the uh, previous um, information that we got from other resource persons. Siguro maganda ho talaga ma-narrate niya itong resource, itong kanyang escape story muna, Madam Chair.
Salamat, Sen J V. Amin na yung papel, Miss Alice. Pakikunin sa kanya.
Sen, wag niyo po i-ano po sa public po ha.
Huwag niyo kaming uutusan, Miss Alice.
Ay, pasensya na po.
Yes, S P Pro Temp.
Ah, uh, itong pangalan na sinulat mo, ikaw ba humingi ng tulong sa kanya o kusa siyang uh, tumulong sa'yo?
Ah, humingi po ako ng tulong po. Actually, hindi tulong po yung hiningi ko po sa kanya.
Ano hiningi mo?
Ah, actually, to be exact, um, Medyo pinagsalitaan ko po siya na hindi maganda.
Ano yun? Ano yung hindi magandang pinagsalitaan mo sa kanya?
Ah, Sen, kung kailan po, hindi ko po talaga siya pwede i-disclose po sa public.
Ah, bakit mo siya pinagsalitaan ng hindi maganda tapos siya tumulong sa'yo, mag, nag-facilitate ng, uh, ng transport, ng pagtakas mo rito sa Pilipinas?
Ah, opo, Sen, hindi ko lang talaga siya pwede i-discuss po sa public.
Hindi nga, ang tanong ko sa'yo, pinagsalitaan mo siya na masama, pero siya ang nag-facilitate nung pagtakas mo rito sa Pilipinas. Kung pinagsalitaan mo siya ng masama, siyempre ako, pag pinagsalitaan mo masama, hindi na kita tutulungan. Di ba?
S P Pro Temp, bago sumagot, sana si Miss Alice, the chair would like to recognize yung presensya ni Sen Migs. Uh, salamat sa iyong pagdalo. Salamat kaayo. At si Sen Bong Go. Salamat. Pakisagot na yung tanong ni S P Pro Temp. Kail- Kinailangan pa niyang itanong ng dalawang beses.
Oo nga po eh, pero katulad po nung na-mention ko po kanina, hindi ko po talaga siya pwede, pwede i-disclose lang po sa public.
Madam Chair, isa lang. Just one.
Uh, bago si Sen Bong Revilla, the chair would like to appreciate the presence of Sen Grace. Uh, salamat po.
Thank you.
Yes, uh,
Isa lang, Sir Senator
Alice,
uh, okay.
Jing.
dali, dali lang.
Isa lang.
S P Pro Temp muna and then Sen Bong.
Alice, um, bakit hindi mo pwedeng i-divulge sa publiko? Ano ba? May sikreto ba kayo? Uh, this is just a simple question. No, pinagsalita mo sama, absurd.
May,
Para sa akin, it's, it's weird. Tapos, siya pa ang tumulong sa'yo na makatakas sa Pilipinas.
ah, Sen, it's really about security na po talaga.
Di ba you feel safe? You're under the custody of the Philippine National Police.
Yes po.
You're under the custody of N B I. Now you're under the custody of the Senate.
Opo.
And we will protect you.
Opo. Opo.
Oh, why, uh, why don't you want to divulge everything here that you know?
Ah, Sen, andito po ako, safe na safe po ako, alam ko po 'yon.
Oh, yes. Oh.
Pero pagkatapos po, pagkatapos po ng session, paano po ako? Yun lang, doon po ako nagwo-worry, kaya ayaw ko po mag-disclose, mag-disclose po sa public.
Nandyan ang, nandyan ang police, nandyan ang N B I. We, we will protect you. Just as long as you tell the truth.
At saka Miss Alice, uh, yung papel, yung pangalan na sinulat mo sa papel, actually lumabas na yung pangalan niya sa hearing eh. Tinanong ko na kayo tungkol sa taong yan. Nasaan ba siya ngayon?
As of, as of today, hindi ko po alam na saan po siya, Sen.
Nasa Taiwan, Madam Chair.
Ah, okay, S P Pro Tem.
And itong, itong, itong uh, taong binanggit mo, itong,
Okay, isa lang, isa lang. In line with ano.
Yes, oo.
itong taong sinulat mo, holder ng limang passport to.
Hmm.
Are you aware of it?
Ah, Sen, hindi po ako aware na holder po siya ng five.
He's a holder ng uh, passport ng Kitts, Nevis, China, Cyprus, Dominica, tsaka Cambodia.
Hmm. Hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
He's a holder of five passports. And based from the information I received, he's now in Taiwan.
Mm.
Now, please, ako nakikiusap ako sa iyo. Kami sa committee to nakikiusap sa iyo na magsabi ka lang ng buong katotohanan. We are here to ferret out the truth. The whole truth and nothing but the truth. Yung mga, yung tanong ko lang sa'yo, napakasimple. S- Sino ang hum, ang humingi ng tulong? Ikaw ba humingi ng tulong dito sa sa taong ah, yung pangalan sinulat mo? Sige na.
Ah, Sen, hindi po tulong po yung hiningi ko po sa kanya talaga.
Ah, oh, so ano?
Pinagsalitaan ko po talaga siya na hindi maganda.
Yeah, <laughs> ano nga?
Doon po nag-start.
Why did why did he or she facilitate your escape from the country? Kung pinagsalitaan mo siya na masama. Yun lang naman eh. Bakit siya nag-facilitate?
O, ganit.
Siguro po dahil isa na rin na sa tingin ko lang po, no, baka nagigilty na rin po siya.
Nagigilty saan?
Opo. Sa nangyayari po ngayon sa akin. Tingin ko lang po.
Ah, dahil bakit, bakit siya nagigilty? Bakit siya nagigilty?
Sen, kung okay lang po na hindi ko po siya disclose po sa public.
No, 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 it's not okay. It's not okay with me. I, so, i- ikwento mo na. Total, nandito na tayo lahat.
Pasensya na po, Sen. I refuse to answer po for my own safety po.
S P Pro Temp, mag gusto mag-interject ni Sen Bong.
Yung, yung safety mo, sagot na namin.
Ito, isa lang, sagot.
Sagot na ng P N P.
Isa lang tanong, isa lang. Isa lang.
Uh, with the indulgence of S P Pro Temp, Sen Bong uh, Revilla.
Ah, Jing, isa lang, isa lang. Tumakas ka ba o itinakas ka?
Ah, anong difference?
Ikaw ba yung tumakas, Miss Alice, or yung taong ito sa papel, tinakas ka niya?
Ikaw ba tumakas o itinakas ka?
Paano, paano?
I don't think you need advice of a lawyer to answer that question.
Oo nga, factual question lang.
Ba't kailangan pa? Napakasimple
My God.
Uh, uh, Sen, ah, siya po nag-initiate po, pero along the way po, along the way po, hindi po kami magkasama.
ng tanong. So, itinakas ka niya. Oo nga, oo nga. So, itinakas ka.
Ah, so nung pag-alis nyo sa yate, sorry Sen Bong, quick ano lang.
Hindi ka tumakas. Magkaiba kasi yan eh. Yes, yes.
So nung pag-alis nyo sa yate sa Manila, kasama yung taong nakasulat sa papel?
Hindi po, hindi po. Wala po.
Hindi rin, okay.
Opo.
Madam Chair, ibig sabihin, Madam Chair, itinakas po siya.
Sen, with the indulgence of S P Pro Temp.
Is that, I just wanted to clarify, hindi ka tumakas. Itinakas ka nitong tao na ito?
Um, hindi, ang nangyari po dyan,
Decision mo ba na umalis o ang taong ito ang nagdesisyong umalis ka?
ah,
Kasi sabi mo gusto mo na sanang umatras.
Yes or no lang? Yes or no lang? Decision mo bang umalis o itong tao na to ang nagdesisyon para sa'yo umalis? Kaya niya pinacilitate ito.
Nung una po, siya po nagdesisyon po para sa akin.
Nung una.
So yun nga.
Nung una po.
Tapos nung pangalawa, ikaw na rin.
Nung pangalawa po, dahil meron po ako ulit ng mga naririnig, nababalitaan po, natatakot na po ako din talaga.
So ikaw, sinabi mo sa kanya, nagsalita ka ng masama sa kanya. Hindi ka natakot sa kanya noon dahil nagsalita ka ng masama sa kanya at parang sinasabi mo, nung una siya ang nag-initiate na ikaw ay tumakas.
Opo.
Hindi ba ito ang mastermind mo? Itong mastermind ng lahat na ito, amo mo ito? Itong tao na ito?
Ah, Sen, wala po akong amo.
Okay, so it, ikaw ang big boss ng lahat,
Ikaw ang big boss ng lahat ng Pogo sa
Hindi rin,
tama.
Bamban?
hindi rin po ako big boss ng Bamban.
Ano ka? Kung hindi ikaw ang boss, kung hindi siya ang big boss, anong papel mo, Miss Alice, sa Pogo sa Bamban? You are under oath, ha? At ang dami nang lumabas sa pagdinig na ito.
Ah, Madam Sen, Ma- Madam Chairman, ah, doon sa Pogo, sa Bamban, ang participation ko lang po doon ay yung lupa na dati po sa akin.
No, no, no. We've gone way beyond that na. Uh, Sen,
Yes, uh, Madam Chair, just, just to
Sige po.
uh, yes, Sen Joel, before the uh, Sen- S P Pro Tem.
put on, into the records, no? Uh, itong tao na ito, sabi niya nung una siya nag-initiate na itakas siya.
Mm.
Pangalawa, Madam Chair, nagalit siya at sabi niya na itong lahat ng nangyayaring ito, parte siya kung bakit nangyayari ito. Inamin niya na yon, Madam Chair. So, ibig sabihin, Madam Chair, itong tao na ito, malaki ang, uh, hindi man niya amo ito, malaki ang participation nito sa mga illegal activities niya, Madam Chair. Just to put that on record.
Yes, salamat, Sen Joel.
Madam Chair, only one question.
Yes, S P Pro Tem.
Uh, Madam Alice, ito bang uh, pangalan na sinulat mo sa papel? Ito ba nagtangka sa buhay mo to? Ito ba yung nagtatangka sa buhay mo?
Yeah, nung huli po, hindi po siya exactly, pero meron din po ako nabalitaan.
Na siya. Ito sinulat mo.
Ah, nung huli na po.
Kaya nga, so anong, anong motive? Kung itong taong ito na sinulat mo sa papel, eh nagtatangka sa buhay mo, bakit siya?
Sa umpisa, hindi naman po ganun eh.
Oh, oh, oh ngayon, nung bandang huli, oh, an
Sa umpisa, okay naman po lahat. Ah, nung bandang huli lang po. Nung bandang huli, ma- marami na rin po ako narinig na ah, Sen, um, I refuse to answer po for my safety po, please.
oh, ano yung mga narinig mo? <laughs> Ito.
Actually, dahil nasabi mo na sa amin na hindi na kayo good nitong taong ito. And in fact, sagot mo kay S P Pro Tem, isa siya na nagbabanta o parang nagbabanta sa iyo. All the more, dapat sabihin mo yung lahat ng totoong alam mo, ginawa mo, ginawa niya, para yung proteksyon na ibinibigay na ng P N P, maaring ibigay ng N B I, ibinibigay ng Senado, ay yan ang proteksyon mo laban kahit sa, sa taong iyan.
Sir, yung foreign national po na tumulong po sa kanya, Ah, paano po yun mapapanagot?
I don't know because he is a uh, uh, foreigner. He is a uh, Chinese national, and uh, allegedly, based on the uh, reports that I have received, he is uh, he fled the country and he is now in Taiwan.
Sir, ano yung character nung foreign national, Chinese national?
I heard that he is a the boss of all the bosses of Pogo.
Member ba yun ng syndicate? Mhm. So possible naman galing din sa kanya yung threat kay Alice?
I do not know. I do not have any idea. But uh, kung na, if you remember, ang sabi ni Alice Guo, yun daw nag-facilitate ng kanyang pagtakas, sinabihan daw siya ng hindi ma- sinabihan daw niya ng hindi magandang salita.
Hindi maganda.
So I asked her, kung hindi mo kung sinabihan mo siya ng hindi magandang salita, bakit siya nagpa nagpatakas sa'yo?
Tulong.
Ba't siya nagpahiram ng yate sa'yo? So ang aking conclusion doon, malamang siguro, kaya siguro itinakas si Alice Guo papunta sa ibang bansa, baka ikanta niya itong ito nag-facilitate ng kanyang, ng kanyang pagtakas.
Mhm. So possible nga may threats.
Maybe.
Sir, just for the record na, yung pwede na bang mai-reveal kung sino po yung sinulat niyang pangalan?
Well, maybe uh, I'll just give the uh, uh, bigay ko na lang kay Senate kay Senator Risa yung uh, yung uh, freedom para siya na siguro maglabas ng pangalan because I am not in I am not the chairman of the Committee on Women.
Pero na-mention na name, yung name niya, sir, sa hearing kahapon.
Yes, but uh, hindi naman niya alam kung hindi naman alam ng publiko kung sino yung sinulat niya. I'll just let uh, Senator Risa uh, she's free to tell her uh, to tell to, to tell you kung ano yung pangalan ng nilista ni Alice Guo.
Sir, naniniwala kayo na walang Pinoy na tumulong?
Hindi ako naniniwala. Meron. Merong siguradong sigurado, merong mga Pilipino na tumulong sa pagtakas ni Alice Guo. Impossible na walang, walang Pilipino tumulong. And worse, might also be a uh, government employee or government official.
Sir, bakit po? Bakit hindi kayo naniniwala na wala?
Ibig mo sabihin, lahat ng mga Intsik, eh, sila-sila magagawa ng pagtakas dito. Possible naman yun na walang clearance galing sa galing sa B I D, galing sa Coast Guard, galing sa Philippine National Police. Impossible.